Ito na yung pangmidalal. Good morning. So, yun na siya. Nahimay na natin yung chicken. Konti lang siya kasi ang, ang macaroni rice ko guys is konti lang din siya. Parang one cup lang yata nung dapat kasi pang boil ko yan nung nakaraan. Eh, hindi naman to nagamit. So, yan na siya. Hindi mo siya kailangang i-burn yung ano, yung onion. Konting hamsi lang. So, maglalagay tayo ng, uh, ito. Ito yung, um, bisar. Mixed spices to siya guys. Medyo maanghang-anghang. At saka, yan siya. Tapos, konting kamon powder and sanud. Magiging sanud kasi ang kamon at saka, um, dito tayo kumuha dyan. Para medyo ano. Ang sanud at saka yung isa-isa na pag, pag pinagsama mo siya, ano na na, um, para magiging tawag na sanud. Pag pinagsama mo yung coriander at saka yung kamon, yun, ang parang magiging sanud siya. At saka, of course, konting black pepper. Hindi ko siya masyadong anghangan dahil kakain yung amo kong uh, lalaki nito. Um, konti lang din na ano. Turkish, Turkish powder. Ang Turkish powder, para siyang Maggi sa atin. So, since nakita nyo dry siya, lagyan natin siya ng konting water from chicken. Konting water from chicken. Ayan. Ito yung pinaglagaan ko guys. Para hindi siya mag-dry. So, ito namang isa. Magbo-boil tayo for yung rice. Ayan. Ito naman yung tanghalian. Pwede namin pagkuhanan ng ano. Tang. Ayan siya. Yan.
Excuse me. Paminta. Ayan siya. Oh, para ano lang. Ito. Para siya huwag mag-dry. Ah, sobrang init na siya guys. Oh. Ayan, mainit siya, di ba? Ang taglamig dito is short time lang talaga, hindi siya for long time na ano. Ang gulo-gulo ng aming bodega ngayon. Ay, hindi naman siya totally bodega. Kasi kitchen to eh. Yung mga things na hindi na pagkasya dun sa storage. Kuha tayo dito at saka kuha tayo ng Pyrex. So since konti lang naman yun, pwede na tayong gumamit ng Pyrex na maliit. Kasi konti lang naman siya. Ito lang yung gagamitin natin dito guys. No? Small siya na Pyrex. Enough na yun. Para ano. Teka, i-open ko yung cheese glass. Lalagyan ko siya ng kahit one tablespoon ng cheese glass. Lagyan natin siya. So, ito lang yung magpapa, magluluto kayo ng basmati-ish, yung basmati rice ng Arabic. Mag-boil kayo ng tubig, lagyan nyo ng mantika, lagyan nyo ng asin, na yung kasya sa panlasa nyo, lagyan nyo siya ng, ang nilalagay nila dito is meron silang ganito. Ito yung hail, cardamom seeds, at saka yung, ito, Yan. Tsaka yan, cloves. Kahit three pieces lang nun at saka yung maliit na darsin. So ito para mag-dry up lang siya. Ang bigas kasi nila pag hindi mo din matiming, matigas. So kung gusto nyo ng medyo soften yung kain, hayaan nyo lang mag-dry up sa kanyo takpan. Tapos before magtakip, lalagyan nyo ng konting oil for retouch sa ibabaw. Magagawa tayo ng bake, no? Gagawa kami ng, ah, may bake tayo. Bake, ah, ito yung macaroni. So, mag-ano muna ako ng flour. So, ito na yung pang bechamel. So, gagamit tayo ng one is to one na ano guys. Ayan o. one is to one. So, gumamit ako ng uh, two and three fourth lang yata yun na flour. Kasi ang tubig ko is, ayun yung takasan ko ng anong baso. Para hindi siya mag... So, imimix lang natin. Tapos, lalagyan natin ng black pepper. At saka, yung Turkish na Maggi. So, before nyo switch on yung fire, dapat naka-mix na siya para mag-avoid siya sa pagbubuo. Yung huwag siya magbuo-buo. Hmm.